Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Import ng Chocomucho na si Zoi Faki ay binatikos na naman ng mga bashers. Solid fan daw siya ng Chocomucho pero hindi niya bet si Zoi Faki. Tuwing P V L season, hindi mo talaga maiaalis ang mga ganitong tao. Puro bash, hindi nila alam kung gaano kahirap maglaro ng volleyball. Pero marami pa rin ang solid fan na naniniwala sa isang team. Mga totoong supporter ng Chocomucho. Ang ilan pa nga ay nagsabi na nawala lang daw si Sisi Rondina ay natalo na daw ang Chocomucho. Pansin din nila na malungkot daw si Deanna Wong at si Maddie Madayag, parang wala daw silang ganang maglaro. Napanood lang nila ang isang clip na to ay nabigyan na agad ng maling kahulugan. Pero tandaan, bilog ang bola. Hindi mo alam kung anong mangyayari sa susunod na mga laban. So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!